Hi, mag magandang hapon mga minamahal ko mga taga-subaybay. Eto't uh, <laughs> nanungkit na naman ako ng mga mang, ng mga mangga rito, Indian mango. At ito't napakarami ng Indian mango sa bakuran na ito. At ayan nga. Binigyan ako ng authority na may-ari na pumitas sa punong ito ng Indian mango. At ang mapitas ko raw sa akin na. So, <laughs> maraming salamat sa may-ari. <laughs> Siya nagbigay nito. At uh, eto, napakalalaki ng bunga. Ayan, oh. Lungkos-lungkos. Lungkos-lungkos ang bunga. At mababa lang ito, halos abot ng aking kamay. <laughs> Eto, ayan oh. Naka, nakakabit pa sa sanga. <laughs> Ayan oh. Napakabait na may-ari nito. Kaya ang, ang, ang mapitas ko raw sa akin na. Thank you for watching mga minamahal ko mga taga-subaybay. Mabuhay po. Please like and share po. Mabuhay.